Sa muli kong pagbalik para bisitahin si Cassandra ay dito ko nga siya naabutan. Nabanggit nga ni Cassandra na nandyan daw yung nanay niya kaya agad niya akong niyaya sa bahay nila. Paakyat pa nga lang ako ng hagdan ay pakiramdam ko ay meron ngang mabigat na pinagdadaanan ng nanay ni Cassandra. Ngayong araw nga ay samahan niyo muli kami ni Diday na balikan nga si Cassandra para maipabot ang tulong na galing sa ating mga kababayan. Naglalakad pa nga lang kami ni Diday ay tanaw ko na agad si Cassandra na nagbobomba nga sa poso. Dito nga ay nahihiya nga si Cassandra sa akin dahil naabutan ko nga siya dito na naglalaba. Para hindi na nga siya mahiya at maging komportable siya nakausap ako, ang sabi ko sa kanya ay tutulungan ko na nga siya. Gusto ko kasi na sa tuwing pupunta ako ay maging palagay na nga ang loob ni Cassandra sa akin para sa tuwing mag-uusap kami ay hindi na nga siya mahihiya. Gusto ko nga na maging komportable na nga siya at ituring niya ako na bilang isang kaibigan o bilang ate niya. Nakakatuwa nga na makita si Cassandra na sa murang edad niya ay alam niya na nga ang mga gawaing bahay. Sandali lang naman kami nakapag-usap dito ni Cassandra dahil nabanggit niya nga na nandyan nga daw yung mama niya. At dahil dumadami na nga din yung tao ay niyaya na nga agad ako ni Cassandra na pumunta nga sa bahay nila. At nagbiro nga dito si Diday na siya na nga lang daw ang tatapos ng labahin ni Cassandra. At dito pa nga lang sa gilid ng hagdan ay nakita ko na agad ang mama ni Cassandra. Napansin ko na agad na malungkot nga ang salubong sa akin ng nanay ni Cassandra. Kaya dito nga paakyat pa lang ako ng hagdan ay umiiyak na agad ang mama ni Cassandra. At sigurado ako na may mabigat nga siyang pinagdadaanan o nararamdaman. Kaya ang tanong ko agad sa kanya ay bakit? Anong problema? May nangyari ba? Umiiyak nga lang yung nanay ni Cassandra at hindi nagsasalita kaya sabi ko sa kanya ay kumalma na muna at umupo na muna. Nag-aalala nga ako sa nanay ni Cassandra kaya makailang ulit ko siyang tinanong kung bakit at anong nangyari. Pero hindi pa nga tumitigil sa kaiiyak ang nanay ni Cassandra kaya hinayaan ko na lang muna. At nung nailabas na na nga lahat ng iyak niya at kalmado na siya, dito na nga kami nag-umpisa mag-usap. Nung una nga ay akala ko ay nagdadalang tao nga ang nanay ni Cassandra. Napansin ko kasi na medyo malaki nga yung tiyan niya. Dito nga ay nagsimula na nga siyang magkwento. Nung nakaraan nga daw na pagpunta ko ay wala nga daw siya dahil nagpa-check up nga daw siya. Ang tagal niya na nga daw kasing tinitiis ang laging pagsama ng pakiramdam. At biglaan nga din yung pagbagsak ng katawan niya. At dahil kapos nga daw sila sa pinansyal ay hindi nga daw siya nakapagpa-check up. At sumabay pa nga daw na nawalan ng trabaho ang asawa niya. At nung nakadiskarte na nga daw ay nakapagpa-check up na siya. At ang dahilan nga daw ng biglaang pagbagsak ng katawan niya ay nakitaan siya ng sakit sa baga. At isa pa nga daw sa iniinda niya ay ilang buwan na na ang pagdumi niya ay may bahid ngang dugo. Kung yung sa baga nga ay naipa-check up niya nga, pero itong idinadaing niya sa pagdumi niya na may bahid ng dugo ay hindi pa nga daw. Kapos na nga daw talaga sila sa pinansyal at wala naman daw siyang ibang mahihiraman. At yung gamot nga daw na nareseta sa kanya ng doktor para sa sakit niya sa baga ay isang linggo lang daw ang nabili niya.
Dahil yung asawa niya nga daw ay hanggang ngayon ay wala pa nga din daw mahanap na regular na trabaho. Kaya hindi niya na daw talaga alam kung sino at kanino pa daw siya makakalapit. At sa ilang buwan nga daw kasi ay nagsabay-sabay daw talaga yung problema at sumabay pa nga na nagkasakit siya. At maliliit pa nga din yung mga anak niya at mga kapatid ni Cassandra at isa pa nga lang ang nakakatulong sa kanila. Noon nga daw na wala naman daw siyang sakit ay nakakadiskarte siya kahit papaano. At kahit papaano ay natutulungan niya ang asawa niya at nairaraos nila ang pagkain sa araw-araw. Pero ngayon nga daw ay sobrang hirap lalo na may mga nararamdaman nga daw siya. Kaya nga daw nung pag-uwi niya at nalaman niya nga daw na galing ako dun, laking tuwa nga daw niya at pasasalamat na muli ko silang binalikan. Nalungkot at nahiya nga ako dito nang manghingi ng pasensya sa akin ng nanay ni Cassandra. Humihingi nga daw siya ng pasensya dahil hanggang ngayon nga ay hindi niya mapag-aral si Cassandra. Pero ngayong taon nga daw ay pipilitin niya na makapag-aral ang mga anak niya. Pero isa nga lang yung naisagot ko sa nanay ni Cassandra na naiintindihan ko kung ano nga yung pinagdadaanan nila at kung anong sitwasyon ang meron sila ngayon. At kung ano man yung mabigat na pinagdadaanan nila ngayon at sabay-sabay man na problema at pagsubok, alam ko na hindi sila pababayaan ni Lord. At sinabi ko din sa nanay ni Cassandra na kahit papaano nga ay mag-aabot ako para makadagdag sa pambili niya ng gamot. At sinabi ko sa kanya na gagawa nga ako ng paraan para matulungan siya na makapagpa-check up muli. At dito ko na nga rin sinabay na maiabot sa kanya ang mga tulong na pinapaabot nga ng ating mga kababayan.
Yung two thousand po, galing po kay Sir Tito Edgy. Yung one thousand po from Ma'am Excel ng Hong Kong. Yung two hundred po from Bogart ng Cebu.
Sa Hong Kong.
Yan po lahat ay three thousand two hundred. one, two, three, four, five, six, six thousand po yan. Dinagdagan ko na po yan para makabili po kayo ng gamot.
Salamat po. Ha? Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong po sa amin, yung mga nagbigay. Ang tulong na sa
Alam ko po na sa laki ng inyong pangangailangan ay hindi ito sasapat, pero sana po ay makatulong. At pangako na muli akong gagawa ng paraan para muli po kayong matulungan. At dito nga ay nagpaalam na nga ako kay Cassandra at sinabi ko sa kanya na muli nga akong babalik. At ipinangako ko rin sa kanya na lahat nga ng gamit niya at ng gamit ng mga kapatid niya sa pag-aaral ay ako na nga ang sasagot. Basta makapag-aral lang siya at ang mga kapatid niya. At dahil gusto ko ulit na makapag-share sa inyo ng blessing ay mamimili ulit ako ng mga mag-share ng videong ito, magla-like at magpa-follow sa Bacha T V. At muli ay maraming maraming salamat po. Yun lang po at God bless.